1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ilan daw? 30. Uh, ilan, uh -huh. ilan ang 30? Paano? 30! 30! Twenty-three yan, Alcea. Ilan ang thirty? Paano nga ang thirty? 3 at saka ano? 30. Yan ba ay ganito? Yan ba ay ganito? 30. Ilan ang thirty? Paano ang thirty? Hmm, Yung ones.

ang porte. O ilan ang ano ay? Ang tens? Ilan? Porte. Ang porte. Ito, bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 12, 13, 14, 2, 1, 2 2 2 1 3 3 Now, ilan ang tens? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilan ang ones? Ilan ang ones? Ilan ang ones?